Wow, daming aligi. Aligi, oh, punong-puno ng aligi. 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 Punong-puno ng aligi ang crab ko. Ginataang crab. Pangpa-high blood. At dahil ako'y may bisita raw kuno, ayan, tapos na. Luto tayo. Dito naman tayo sa kabila. Adobong chicken feet. Malambot na siya. Paubos ko lang yung sabaw. Done. Chicken inasal. Yan. Wow. Perfect. Perfect. Chicken inasal. Yum, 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 yum. Let's eat. Done.